Ayun o. Ayun yung likod. Yung front, yan yung front natin. Yun. Wala rin gasgas. Smooth na smooth. And check, check. Okay na. Okay na. Test mic. Test. Guys, may binili pala ako guys sa, ano, sa TikTok. Pero kasi ako nakita sa online, cellphone na mura. Naghanap talaga ako ng medyo mura. Pero talaga affordable siya. So, around 3,000 plus lang ata to. So, unbox na natin. So, yung unit nito, malalaman nyo na na seal unit. Ito actually, mahirap talagang bumili sa mga online talaga na ano, na mga unit na gano'n rin mga cellphone na worth 4,000 plus. Kasi nga, ang ini-issue natin, baka basag yung screen or yung unit is fake. Pero later, ay re-reveal ko sa inyo kung paano yung diskarte para makakuha ng mga phone na legit at hindi tayo at in case naman na yung unit is na may damage sa phone is mawawarranty pa siya or mapalitan kagad. So, ito siya. So, open na natin guys yung inopen, yung binili ko. So, guys, open na. Ayan. Ayan o. Guys, unang bukas pa yan ha. Ngayon ko palang kinakat. So, ayan. Cellphone. 4,000 plus lang. Ayan. Sana walang basag guys, di ba? Mahirap din kasi bumili sa online ng mga ano. Pero guys, mamaya may re-reveal ako sa inyo kung paano makakuha ng mga phone talaga na walang basag at legit na store. Kasi di ba, marami mga scammer, ang daming murang cellphone pero pagbukas mo, hindi siya legit, di ba? So ito, pakikita ko sa inyo kung paano yung diskarte. Para kung sakaling ano guys, na bumili kayo sooner later, okay, i-click yung yellow basket ko. So, di ba? Yan yung ano, pagka-click nyo naman yung pinaka yellow basket ko, legit yan. Ito yung pinagbilang ko talaga mismo. Yan. Pero i-check pa rin natin. Yan. Yan. Ayun. Ay, ito pala guys is Infinix Smart 10. Yan. Ang specs ata nito guys is naka yung screen muna tayo. So 120 Hz refresh rate na guys. So 120 Hz, imagine guys, makakapag-gaming ka na rin nun. At ang pinaka RAM, ang RAM niya is 4 GB RAM up to 8 GB RAM. So ibig sabihin 4 GB RAM plus 8 GB RAM. So na-expand yung RAM niya, so na-extend siya. So kaya kung sakaling marami ka din na download application, so sobrang benefit sa'yo na to na 4 GB plus 8 GB. At ang storage niya guys na itong Smart 10 na to, yung Infinix Smart 10 is 128 gig, di ba? 4,000 pesos ganun yung storage. But imagine mo sa ibang brand, di ba? Then, wala naman, nakalagay dito IP64, water dust resistant. Ala. Sabihin, maulanan or mawisikan, hindi siya mapapasukan ng tubig, di ba? Wag lang ilulubog ha. Iba yung IP64 ha versus sa IP68 or 69. Ang 68, 69 na IP is pwede siya ilubog pero merong minutes. Ito bawal ilubog. Yun nga lang, spill resistant lang or umuulan lang. Yun yun, bawal siya ilubog guys. Sa IP64 lang siya. And 4G na yung pinaka-network niya. Yun, I think maganda naman to guys. Naka-processor is naka T720 na MediaTek.
So yun guys, ito. Observe ko lang sa mismong box. Okay naman yung pagkaka-deliver. Yun nga lang medyo may yupi. Kasi nga, di ba, pagka nagdi-deliver tayo ng mga units, di ba, yung mga delivery rider hindi na masyado nila, ano, naiipit, ganon. Pero titignan natin kung may crack yung screen, di ba? So yun. Pero in case naman mangyari yun, ipapawarranty natin yan. Okay naman, sealed unit. So open na natin. Pamangkin ko to eh, guys. So kailangan kasi niya ng cellphone. Grade 1 lang, oh. Merong 4,000 na cellphone. Napakaswerte ng mga bata ngayon. Nung ako eh, nung nagka-cellphone ako, nung nagkatrabaho lang ako eh. Di ba? Napakaswerte ng mga bata ngayon. Cherry Mobile pa nga, yung mga keypad-keypad, di ba? So sila, makakabili sila ng mga ganun. 4,000, may cellphone ka na. Ano ba to? Yun. Buksan na natin, guys. Yan. Na, yan. Sana walang basag. <laughs> Ay, ito siya guys. Yan. Angas oh. 3,000 plus lang oh guys oh. Ang ganda. Ayun oh. Ayun yung likod. Ang ganda. Kasi babae yung pamangkin ko. So, bagay na bagay sa kanya ito. Parang beige yung color or pink, pink cream. Parang ganon. Parang rose, ganon. Ito yung color. And feeling ko wala naman siyang basag. Goods naman siya. Pero hindi ko pa siya nabubuksan guys ha. So, yung screen. Meron na siyang kasama screen protector, no? May kasama na siyang screen protector. So, i-check muna natin. Baka hindi nagcha-charge. So, baka sabi ako na sabi eh, di ba? Yan. Yun. So, working naman. Nagcha-charge siya. So, legit. Nagcha-charge. Yan. And kung nag-working, yan. Working siya. Para sa bata na sabihin natin yung mga grade 1, parang 6 years old yung pamangkin ko. So yun. Pagka naghanap kayo ng pangbatang phone lang, yung mga pang ano, pang online class, pang TikTok na mga ano nyo, ito yung the best kasi di ba nabanggit ko, 4 gig plus 8 pala siya. So, meron siya extended RAM para sa mga built-in application para hindi naglalag. Kaya maganda rin na may ganun eh. Pero kung, ito, the best na to actually. Infinix, best. Ang importante lang naman sa mga cellphone, wag niya lang ibabagsak. Kasi, syempre, madaling masira ang mga phone. Syempre, ikaw naman na meron kang cellphone kahit sobrang mahal yan, pag nabagsak mo yan. Syempre, sa una yan, alamin mo na na magkaka-problem na yan pag nabagsak na yan. Kaya make sure dapat na wag niya ibabagsak talaga. O kaya, kung yung gagamit ito ng mga like kids is medyo mga grade 1, bilhin niyo siya ng mga kapal na case para in case mabagsak, di ba? Hindi masisira yung screen, di ba? So, yun. So, yun, check muna natin yung camera kung working siya. Yun, working siya. Yan. Then, front. Yan, yung front natin. Yan. Pa-check na lang, guys. Yan. Diba? Parang wala naman. Yun. Wala rin gasgas. Smooth na smooth. Makinis na makinis. Diba? 3,000 plus lang. Meron ka na nito. At yung weight ng phone, sobrang gaan niya actually. Ito yung mga tipong cellphone ko na talagang na gustong-gusto ko. Kasi kung ikaw yung type of person, gusto mo ayaw mo na mabigat, gusto mo ikaw yung lagi hawak-hawak ng pinaka-phone, eh gusto mong phone is magaan, I think much better yung mga ganun yung phone yung kuhanin mo na pang backup lang, di ba? 3,000 plus yung price niya. Eh, sa loob naman niya guys, ang mga nasa laman, always pa rin yan. Siyempre, may charger yan. Ito. Parang nasa 20 watts, 5 volts, mga ano lang, 3 ampere, 20 watts. So, meron siyang Type-C charging na rin. Yan, Type-C. Siyang manual for warranty card. Always may warranty card yan. Warranty card ni Infinix. And then, ito, yung case. Yan. Yung case. Lagay na natin yung case. Yan.
Ayan. Angas, oh. Buksan na natin, guys. Ayan. Pa natin, guys, kung meron pa siyang tama sa screen or dead pixel para sure tayo na talagang walang damage yung screen. Yun. And yun lang, ganda, oh. And kanina nabanggit ko na, nasabi ko kanina sa intro natin na paano ba kumuha ng unit sa online na hindi tayo makakatagpo ng mga scammer, ng mga store, and then yung talagang para in case na magka-problema ay yung mismong unit na may basag siya, so mapapawarranty natin. So ito yung gagawin natin. First step, hanapin yung store na legit. Legit ah, yung store na brand na mismo. Example, Infinix, hanapin mo yung store na Infinix. Plus, kung mataas ba yung followers, kung mababa yung followers, disregard nyo na yan. Pero kung mataas yung followers, yan yung pinaka legit brand. And kung sakaling nakabili na kayo, yun, make sure dapat cash on delivery din dapat tayo. Kasi minsan pa, kasi nagbayad ka na, tas may damage, di ba? So, hindi ka makakapag-review kaagad. Ngayon, ito, second, ito is pagka na-deliver na yung pinaka-unit sa mismong bahay mo or store, so kailangan i-video mo siya, yung gano'n rin ginagawa ko bago mo siya buksan. Pag na-deliver na yung unit, make sure dapat pag bubuksan mo siya is yung paano yung ginawa ko, yung pakikita mo sa video. Kasi para ma-check natin kung may basag ba siya, may gasgas, may problem ba siya, merong hindi nagcha-charge. Para in case nahanapan kayo ng manufacturing or yung pinagbilan mo, may proof ka na gano'n yung nangyari. Para madali kaagad mapalitan. Kaya maraming mga kesyo eka na gano'n hindi napapalitan kasi nga wala kang ma-proof. Madali lang magsabi ng verbal na gano'n rin yung nangyari. Pero kung wala ka namang proof na gano'n rin video na ginagawa natin, ising mahihirapan kayo makapagpalit kung sakaling bumalik kayo sa online. So yun yun. So first step, check kung maraming followers yung store para hindi tayo ma-scam. And then pag na-deliver na, i-video mo siya, video mo para kung sakaling hingan kayo na mismong pinagbilan mo, may maibibigay ka. May pa-process na kagad yung pangpalit ng unit, yung pang-replace. Yun lang. And then guys, don't forget guys, kung bibili kayo nito na yung Infinix Smart 10 natin, sa yellow basket lang natin, ito kasi yung legit. Para hindi na kayo maghanap. So dito lang, kasi mahihirapan kayong maghanap sa napakadaming mga scammer kung hindi kayo sanay maghanap ng mga legit store. So hanapin mo lang ito sa yellow basket, click mo lang to para kumbaga diretso na kayo sa mismong legit store and then legit seller na nag-ano na to. Yun lang. And then, di ko lang sure na ano, pwede kayo maglagay ata ng note na pa-double wrap yung mismong unit, yung box mismo para walang masyadong defect. Ganun. Yun lang. Follow guys sa TikTok account ko and Facebook page.